Okay, good morning, good morning, good morning, good morning, mga katropa. Naa diri si Bayoyoy ug si Uling. Ari oh, kita niyo ni, mga katropa. Unsa na gani? Shout out, watch out.
Shout out.
Watch out. <laughs> Shout out sa mga naimas na kalding. Oh, masarap yan. Oh, masarap yan. Oh, si Uling, may sa rekado yan, mga katropa. Oh, kapaitan. Oh, si Bayoyoy, oh. Klaro, kilawin gid na ya. Ah, yan. Nag-ihaw sila ng kalding. Tapos magkain mamaya. Andito kami ngayon sa Katidtuan, sa bahay ni Lola Glo. Nag-ihaw-ihaw ng kalding si Bayoyoy at saka si Uling. Parang napasubo lang to sila ba? <laughs> Ayun, mga rekados. Kaya kay mabulig ta slicing slicing, hiwa-hiwa. Ito yung bakod ni Lola Glo, daming pato, oh. Yan. Yun, oh. Daming pato, oh, manok. Oh, ito, oh. Tingnan niyo, mga katropa. Yun, may alaga si Lola Glo dito. Yun, oh. Pato. Tsaka manok. Walang problema sa ulam. Kung walang ulam, manok lang ang ulam, ah. <laughs> Very social ba? Wala kasing ulam, kaya manok lang at pato. Ayan. <laughs> Ayan. So, tutulong tayo ng hiwa-hiwa. Okay, catch you later, alligator. Nak!